Ang joke, joke, ang joke, joke, ang joke, ang joke, ang joke, joke, ang joke, joke, ang joke, joke, ang joke, ang joke, joke. Ako'y may joke, Ito ay kwela, Gusto ko sana itong maging pera.
Ako'y may joke! Ito ay kwela!
Ang joke, joke, ang joke, joke, ang joke, ang joke, ang joke, joke, ang joke, joke, ang joke, joke, ang joke, ang joke, ang joke, joke.
Tagasa, happy birthday!
Wow! Matapos ang masayang taktakan, sama-sama naman tayong magtawanan dito sa Ang Joke! Alright, very good, very good.
Kasama pa natin sa kasiyahan ng Normie Di Panggisa, sadyang ginawa para ang ginisang gulay, karneng-karne ang lasa at ang Cirio Meatloaf pasado sa Miti Coluso.
At ito pa ang isa pang pasado sa kakatawanan. Hatid ay tatlong jokes na may kasama pang salamangka. Kaya tawagin na natin si Julia Salamanquera!
Hi!
Hi! Katulad ng nakikita nilang lahat, malamang nakikita niyo rin to ang mga bagay na ito. Naman, mamaya-maya lamang, makikita ninyo na tagus-tagusan itong lalagpas. Ngunit ito muna, pampalamig muna ng ulo. Joke number one mula kay Lani V. Ulbaldo ng Las Piñas City. Hi!
Ah, opo, opo, Mayor. Ah, pinapunta ko na po si ah, S P O two ah, Kiko Magalona.